Hello, hello! Hi everyone! This is Regina. Magandang umaga, magandang gabi, saan ka man naroon sa ating daigdig. Meron po tayong session ngayon at ang ating kausap natin dito ay si Ate Naida. Sa, sa Naida po ay galing sa Baring, ako naman ay galing sa Canada. So, bakit niyo po kami nakikita na ngayon? Uh, dahil po kami ay business owners at uh, gusto namin kayong imbitahan sa aming website na panuro, panuorin niyo kami. Para nun sa goon, ma-share ma namin sa inyo itong aming business workshop na ginagamit para kumita kami sa online. So, ang topic po natin ngayon ay gumamit ka nito para kumita automatically sa online. So, let's go po at uh, pag-usapan natin ito. Ang ating pag-usapan natin ay ang tinatawag namin na automation. Ito po ang sekreto namin sa aming negosyo. So atin atin Naida, ano pong masasabi mo um, uh, gaano katagal ka na sa negosyo, sa negosyo na to sa online? Ah mag 2 years na nung July. Wow, congratulations po Ate. So Yeah, congratulations. So Yeah. So, so pareho kaming Pilipina kababayan, mga Pilipina tayo, ano? So, ko konti ang nakakaalam nito ng negosyo na ito. Kaya kung kung nanonood ka nito, kung nakikita mo ngayon, do not pass, oh, ha, mag-stop by kayo at panoorin niyo itong usapan natin namin na ito dahil ko konti po ang nakakaalam nito ng aming business na aming ipa, ipa, -ipa alam sa inyo kung paano kami kumikita sa online po sa gamit ng automation. So, ano ang automation? Ipaano e, pag-usapan natin to sa automation. So, si Ate Ida po eh, ay mga 2 years na sa business since July. Ako naman ay eh, ganun din, more than 2 years na rin po ako sa negosyo. Noong nagsimula ako dito ay casual lang, Dal dalawa-dalawa ang trabaho ko noon sa healthcare. So, back to back ang trabaho ko. Kung ikaw yon kung ikaw ang nasa sitwasyon ko noon na halos 16 hours ka nagtatrabaho sa araw-araw, napakahirap at napaka-stressful. Ang buhay ko noon ay napakalungkot dahil ang unang-unang pangarap ko noon, um, more than 30 years po ako nagtatrabaho sa abroad. Sa 30 years na yun po, isang beses lang ako nakauwi. Kaya kung ikaw ay katulad ko, na nagtatrabaho sa abroad na hindi mo nakikita ang iyong mga mahal sa buhay sa napakaraming taon 3 years, 5 years, 10 years, 15 years 20 years, ako 30 years kahit anong sikap ko na kahit daladalawang trabaho ko kahit nagbebenta pa ako ng mga produkto sa iba't iba kong kaibigan sa mga taong hindi ko kilala hindi ko pa rin kayang magbayad ng gastusin pa uwi sa air ticket sa Pilipinas dahil po, bakit? dahil marami po tayong sinusustentuhan. Kaya kung ikikatulad ko na marano kang sinusustentuhan, kailangan mo ng negosyo na ito na ginagamit namin ngayon ni Ate Naida na para mabago ang aming buhay at para mabago rin ang iyong kinabuhayan. Ano? Pag-aralan natin ang tinatawag natin na automation. Ito ay ang automation ay, um, is um, is business strategy na ginagamit ng maraming tao ng mayayaman na negosyante sa online business. Ano? Kaya kung merong kang uh, social media account, matutulungan namin kayo na kumita ka sa iyong scrolling. Kahit nagba ka lang, tutulungan ka namin kung paano ka kumita sa iyong browsing, mm -hmm. sa iyong social media account by using automation. Kaya kahit nagraran ka ng business sa online, pwede ka pa rin magtrabaho. Ituloy mo pa rin yung ginagawa mong pinagkakakitaan ngayon pwede ka pa rin magtrabaho ay tuloy mo pa rin 'yan at matut magdadagdagan pa ang iyong kita dahil sa negosyo na ito na gumagamit ng automation. Ah, uh, pakita ko ang magandang example nito kung para maunawaan mo mabuti ko ano ang automation ay pakita ko itong picture ko um sa automation at pakita ko to. Okay, uh, let's see first itong isa ito okay So, ito yan, ano, itong automation, ito ang definition ng automation. Ang automation is something that you can use in your business strategy to allow your business to run in online business sa iyong internet. Nagrara ng business mo 24 hours, 7 days a week, kahit hindi ikaw ang nagpapalakad ng iyong negosyo on the spot. Dahil ang automation, ang magpapalakad ng iyong business. Kaya doable po na ikaw ay still magtrabaho ka kung anong ginagawa mo. Pwede ka rin mag-stay ng iyong mag-alaga ka sa inyong mga anak mo. At kung, ayan, kung hindi ka nagtatrabaho, full-time mom ka, pwede ka pa rin magnegosyo. Dahil ito, kahit nag-alaga ka ng bata, ang negosyo mo ay mag on the background at ang automation ay gumagamit kami ng AI gumagamit kami ng chatbot, gumagamit kami ng technology na siya nagpapalakad ng aking business. So makikita mo dito ang oras na nag-sign up ang business namin is 5 a.m. Itong aking tinatawag na lead. Itong lead na ito, nag-sign it siya automatically sa aking website na wala naman ako doon sa kanya, hindi ko siya kasama o hindi ko siya kakausap. Pero automatically, nag-write siya, nag-sign it sa website niya, at tumanggap siya ng aking business workshop. Link. Okay? Ayun, this is 5.15 a.m. Tulog pa ako niyan. 9.20 a.m. Tulog pa rin ako niyan. <laughs> kasi ang maganda mo daw kasi self-employed ako, I can wake up anytime I want and I can also sleep anytime I want. Dahil ngayon, hindi na ako nagtatrabaho full-time self-employed na ako sa online. So, I control ko na ang sarili kong oras. Control ko na rin kung anong gusto kong gawin sa aking buhay. Kaya ito ang total freedom of time. Total freedom of time. So, itong automation na ito, ang business namin, they allow me to do what I want in life, enjoy my life, and yet the automation can do the hard work for me. Ano po? So, ito ay, ito ang definition ng uh, Facebook. It is my twin that works hard so that I can enjoy to live life. Ano? So, ayan ang pag-usapan natin, ang automation. Paano mo gagamitin ang automation para ikaw ay kumita automatically sa online? Ano? Ito, pag-usapan natin yan. So, Ate Naida, ano po ang, ano ang advantage, ano ang mga dinadanas mo na magandang benefits ng automation? Paano mo ginagama? ginagamit ang automation sa iyong business. Ano <laughs> asa ngayon, ano ang maganda sa automation ay e, ano, um, ginamit natin dito sa, sa website na kailangan mong mag-sign up at makikita mo doon ang uh, step by step na aming training, at marami pong tutulong sa inyo dyan, kahit na hindi kanila nila uh, kilala, pero ang aming sistema, lalo na pagka nasa website na kami, makikita mo yung mga tao na pwedeng tumulong sa iyo Lahat po sila. Uh, pwede mo silang hingan ng tulong kung uh, ikaw ay nasa uh, nasa uh, dito sa sistema ng aming uh, negosyo na to Kaya, kung kayo ay uh, gusto rin na maging uh, uh, maging ito nga yung uh, advantage ng aming uh, so advantage na sumali sa aming uh, grupo ay uh, mag-sign up kayo upang uh, eh, uh, gandalhin kayo nung aming uh, uh, webinar na aming uh, sistema. Kasi doon yung makikita lahat ang ang uh, programa namin upang ito ay pakita nila kung ano ang sistema ng aming um, business na to. Yeah, ako pala si Naida nandito sa Bahrain at uh, uh, matagal din ako na, na naghahanap ng ganitong ano ng business dahil ako ay uh, uh nail technician po ako dito sa Bahrain at 25 years ako nagtrabaho sa five-star hotel na salon. At nagnegosyo din ako ng um, apat na taon, hindi po nag-work out. So nag-salon ako ng apat na taon. Then na uh, nakita ko na kahit uh, na mahina na yung kita, so sabi ko, ano kayang gagawin ko nito? So ito na yun, uh, bago ko na-search ito, nagkasakit yung aking anak at uh, napauwi. You buhay sa Pilipinas at uh, nung bumalik ako dito after 4 four, four months na nakita ko yung anak ko ganun ang sitwasyon niya. Nag, uh, iniling ko sa Panginoon paano ko masusolve ang aming problema at ito nga nag-pop nag up sa aking uh, pinanood na uh, nag-offer sila kung paano kumita ng uh, extra income, paano um Uh, mag-retire ng early at uh, yung mag-travel ka ng uh, kasama mo o pamilya mo. So, tinakita nila kung paano ang sistema namin at uh, magkaroon ka lang ng laptop, uh, cellphone, at saka wifi, ay pwede mo nang uh, gamitin ito sa iyong business. So, sabi ko, maganda to kasi uh, sa mga naranasan ko ng na mga business ko ay hindi ako pagod na pagod ka talaga. Talagang nakikita mo kung paano ka. Uh, hindi ka hindi mo pwedeng gawin ito sa business mo dahil nga uh, mag ka lang. Pero dito sa business namin na to makikita mo talaga na hindi ka nag-isa. Kaya kung kayo naman ang gusto niyong sumali dito sa business namin na ito, uh, ipalo lang niyo kami at uh, register your name and your email address and you will see the 90 minutes webinar, free webinar na uh, doon mo makikita lahat ng mga sistema ng aming uh, uh, grupong ito. na Salamat po ate. Yeah, dadagdag ko po yan, uh, nagdagdaga ko ng konti. So, ang advantage po pati nang sasali kami sa grupo namin ay hindi lang sa lagi kayong maraming katulong na magpara ng iyong business ang advantage pati ng joining sa aming group ay cost effective. Kasi katulad ni Ate Naida nga, nabanggit niya na nag-negosya nag nego siya, nag-iisa siya sa business. At kung nag-iisa ka sa business mo, napagastos. Kasi lahat ng gastusin, ay shoulder mo. Lahat yan. Yung monthly expenses mo, yung iyong uh, investment sa iyong produkto na ipinagbebenta, yung paglalakad mo ng pagpapalakad mo ng business mo, at saka yung iyong customer service. Kung may magka-complaints siya, ang loss mo sa iyo rin. Kung sinoli nila yung product mo, that is your only loss. Pero ang advantage naman ng pagsali sa grupo namin, kasi marami tayo, marami kami, bawat isa sa amin, mag magkakameron kayo ng uh, may meron kayong set up na nag uh, na join is group may sec ang cost namin is divided sa sa marami tayo we are all co, co divided kaya ang cost namin uh, being in a group hindi hindi kami naggagastos na monthly sa aming uh, membership fee one time membership lang ang aming gastos at that's it at saka one time membership din rin lang sa aming investment sa aming business and that's it one time one time lang that is we are a group nag share kami sa mga expenses. So wala kaming monthly expenses ng membership fee. Hindi rin kami kailangan mag-subscribe monthly at hindi rin kami kailangan mag-invest sa produkto every month kasi wala kami produkto na ipinagbibili. Ang group namin na ito ay nagtutulungan kami para meron kumita sa online. At ayun ang maganda kaya namin ino-offer sa inyo ang business na ito. Join sa aming group para nang sa ganoon makita mo ang foundation aming business. So, ang grupo namin ay gumagamit ng automation. At ang automation na ito ang tumutulong sa amin kung paano kami kumita online. Kahit si Ate Naida, kung busy man siya, kung marami man siya ginagawa, ang business niya nagraran pa rin on the side. Kasi ang business niya gumagamit ng automation. Ang ako din ay gumagamit din ng automation. Kung ako'y mag-isa lang na magninegosyo -ne at hindi ako mag magpa-partner sa group na ito at hindi ay napaka-expensive. Hindi ko kakayanin ang magnegosyo sa online. Kasi ang negosyo sa online po ay napaka-expensive. Aside from not, not, expensive is very lucrative. Aside from lucrative is very complicated. Kaya kung sa isang tulad namin, tulad ko, hindi naman ako tech savvy. Ate Naida, tech savvy ka ba, ate? Hindi. Hindi. Ate Naida, hindi rin siya tech savvy. Ate Naida, marami ka bang pera na i-invest o no, oh, hindi? No. And wala, uh, hindi, mas, eh, Unti lang. Kaunti lang? Uh, uh, -oh. Hindi kagaya nung talagang nagbibusiness ka. Pa palabas yeah. lahat ang pera mo. At yeah. walang uh, um, walang, nababalik. Mm -hmm. Pero dito, uh, habang tumatagal, doon mo makikita na aapaw yung, yung, uh, ano, mm -hmm. uh, income. Hindi yeah. man yung instant nakikita ka, pero dito mo makikita talaga na mag enjoy ka na later on. Yeah. Kasi po, yeah, Ang, po. ang business system namin ay passive income. Kikita ka doon sa mga residual income nung mga pumapasok sa sa'yo. Kaya habang tumatagal po, dumadami ng dumadami ang iyong pwede pagkakitaan sa aming business model. Kasi meron kaming passive income, meron kaming high commission lucrative compensation plan at meron din kaming uh, seven sources seven sources of income po ang pwede mong pagkakitaan sa aming global community. Ngayon, kung ikay nag-iisa, na solo ka, solo flight ka, mag-iisa ka mag-online business owner, mahirap i-tap in yung seven sources of income kasi magkikreate ka lahat eh. Ikaw mag-build sa hindi mismo. Pero kung sasali ka na lang sa amin, sa grupo namin na gumagamit ng automation, automatically, once you invested dun sa aming seven sources of income, every time meron ka ng additional passive income na darating sa'yo, kahit na ikaw ay, uh, kahit hindi ka nag-babysit sa business mo, kahit dahil ang uh, automation, uh, ang pinakilala ko naman sa inyo kanina, ang automation, 24 hours, 7, uh, days a week, ayun na nagtatrabaho pa ng harder, nag-run ng business ko para na sa ganun mag makaupo lang ako dito, mag-enjoy ako. Ano? <laughs> so ayun po ang nagagawa ng automation sa akin. Uh, it it free time, it gives me a lot of free time para para I enjoy my life. Para na sa ganun, I have more time to spend with my family, para magawa ko yung mga importante para para sa akin. And ang automation siya naglara ng business ko autom automatically basically. So ang maganda po sa automation guys, na na automatically silang ang nag-a-advertise sa'yo. Kung saan-saan napupunta kasi uh, global tayo, global. Kaya kung saan-saan dinadala niyan ang ating negosyo, hindi ka limited sa business. Sa traditional business is limited. So ate, si Ate Naida is an owner of a traditional business. Sis Ate, anong difference siya ng traditional business sa ating automation business? Ang, ang, ang kaibahan nito ay... Um hindi ka na uh, hindi mo na kwan pino problema yung araw-araw uh, mong pagbi-business kundi kahit na nandoon ka sa pamilya mo uh, naglaran ang yung business yan at, at saka uh, yan, hindi ka na naobliga na magising ng umaga yeah. at uh, kahit na nandoon ka sa kusina pwede mong gawin ito at dala yeah. mo yung cellphone mo pero kung nandoon ka sa kung may business ka na mag hindi mo magagawa ito. Kasi nga, bitawa mo yung trabaho mo at sikasuhin mo yung, yung business mo. Pero dito, hindi. Kaya, napaka, napaka convenient lahat ng ano, yung stress mo noon na nagtatrabaho ka, dito hindi. Napaka kung na uh, ang business mo ay dinadala ka kahit saan ka pumunta. Yeah. Kaya, nagustuhan ko ito na kasi napakaganda dahil um uh, pwede rin na ang um, kung ikaw ay ma mamamana din ang mga ma mga pamilya mo. Yan so habang tumatagal ka dito ay tumitibay ang iyong mga ah uh, baliktad nga ay eh, dapat ka, pag tumatanda na tayo nababawasan na yung trabaho natin dito, hindi. Uh, um, habang tumatanda tayo, nag-earn tayo ng, ng uh, income. Hindi kagaya yeah. na nag-retire nag tayo, wala na tayong trabaho. So, yung retirement natin na uubos. Pero dito, kahit nag-retire ka na, tuloy-tuloy pa rin yung income mo. Kaya, kung kayo ay sasali, ito ang dapat uh, para sa inyo. <clears throat> Pero, kung hindi naman, uh, pwede naman ninyong uh, uh, in one month na nasubukan nyo ang business na to, uh, pwede nyong uh, i-withdraw yung pera nyo na na-invest na, na invest nyo sa first time. At uh, uh, pwede, pwede ninyong kunin yan. Pero kung kayo ay um, uh, para sa inyo ito, ituloy nyo dahil andito ang itong business na to ang nakakaiba sa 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 lahat kasi marami din akong napag uh, napasukan na online business pero kung wala ka nang ibebenta wala ka na ring ano wala ka na ring income 'yun ang core sa sa sistema namin ay continuous kahit na hindi kami nagbebenta hindi kami nagre-recruit so 'yun ang pinakamaganda sa aming business dahil uh, imagine na hindi ka nagbibenta, hindi ka nag nagre-recruit, pero may pumapasok sa iyo. Sabi ko, ang galing naman nito kasi sa kung hindi ka talaga kikilos, wala wala kang kikitain. So, ayan sa akin, Sister Yeah, thank you sis, thank you. So pag-usapan pag po natin po yung grupo natin ano so uh, dahil napakaganda ang kumita sa online na gamit ang automation. Pakita namin sa inyo guys kung ano ang advantage ng uh, join sa amin sa automation. Ano sa so, so ito po ay uh, being a business owner po ang, member namin na nasa ano na kami nasa 220 na po kami. Ano? So ito pa ang pag-usapan pa natin, ano pang advantage nito ng automation. Meron tayong uh, welcome to the online world. Uh, Janet from Canada po, bagong business owner siya. Galing yan sa Canada, pero kahit nasa Canada yan, pwede niyang gawin ang negosyo niya worldwide. Gawa ng automation. Ano? At napaka cost effective din dahil kahit nag nag-business siya sa WorldWide, world, hindi siya namumuhunan ng malaki kasi yung group namin ang, ang nagpo-provide ng amin monthly expenses. Ang group din namin ang nagpo-provide ng amin customer service, ng mga kailangan mo sa business, kailangan mo ng customer service at kailangan mo rin ng email campaign, kailangan mo rin ng website. Yung mga maintenance na yan, yung mga technical uh, maintenance provided yan ng amin founder ng aming founder provided yan sa aming group membership. Kaya dalawang cost ang importante sa group membership. Ang isa ay yung sinabi ni Ate Anayda na mag invest ka sa group na refundable naman yan. Kung ayaw mo talaga, after 30 days, makita mo na nag-observe ka na hindi, hindi pala para sa iyo yung negosyo na oh, ayaw, ayaw ko ng mga business partners na yan. Hindi yan yung mga tao na similar mindset sa akin. So pwede ka naman mag-back up. Ano? kung ayaw mong kumita ng online, pwede ka na mag-back up. Tapos mag, uh, kung gusto mo na ngayon kumita na nakilala mo kami sa grupo, na gusto mo kaming maging business partners, at nagustuhan mo yung mga ginagawa namin, at nagustuhan mo yung mga kinikita namin, then mag-invest ka sa business. At doon ka na magkakamero ng sarili mong negosyo. One-time investment lang po ang amin sa amin. Ano po? So ito yon bukod sa one-time investment mo sa aming negosyo, ay meron kaming bonus na tinatanggap. At ito yung bonus na ito ni uh, ni Carol and Jet, siya po ang aming coach, tumanggap sila ng five, five, five sacks, five buckets ang kanilang tinanggap, five figure. <clears throat> ano po, so bonus lang yan po, five figure na yan, pwede mong kitain. Uh, at keep mo na, automated yan. Na sarili na automation ang nagraran hindi ka nagagawa ng hard work dyan. Ano, automation yan na nag-earn sa'yo. Ito yung, in-explain ko sa inyo kanina, na automatically, may mga tao na nagre-register sa aking website, automatically, na nanunood sila ng website ko na kahit wala ako doon. Ano, dahil, dahil sa automation. Ito naman, ang potential mong kitain after three months vacation na si Roxanne and, his family, nasa vacation sila, up, three months lang, kumita sila, for five years na sila dito sa business na ito, kumita sila ng six figures. So, pwede mo rin yung kitain, basta masipag ka lang at sundan mo lang ang aming training. Pwede mo yung kitain. Ito yung aking coach, yung additional source income namin, meron kaming coaches, coaches income. Once na eligible ka na maging coach, you can earn the coaches income. At pwede ka na rin, this is life-changing po, dahil sa katulad ni coaches, um, uh, Coach Carol, na hindi na siya nagtatrabaho. Katulad din po ni, uh, ni Roxanne at saka ng kanyang asawa, hindi na rin sila nagtatrabaho, kundi focus na lang sila dito sa online business. Katulad ko rin ngayon, hindi na rin ako full-time. Focus na rin ako dito, full-time na rin ako dito sa online business. Ito naman si Coach P, PBJ, uh, naka, nagastos niya ng kanyang iPhone, yung kinita niya sa online business, ayun ay ang pinabayad niya sa kanyang iPhone. Ayun ang maganda sa business namin. Pwede kang mag-declare ng iyong business expenses at magagamit mo yan. Kahit ginagamit mo ang phone mo sa personal, part pa rin yan ang sa iyong business expense. Kaya mabe-benefit ka pa rin sa gastos na yan. Ano ito? Uh, kumita siya ng malaki dyan sa ano niya, number 7 uh, yan actually na dineposit niya last night in addition pa do sa mga iba pa niyang cheque na kinita. Ang maganda dito sa kanya, nag-earn online siya at the same time nakapag-retire na siya sa sa kanyang healthcare professional job at the age of 45. Pwede mo 'tong mangyari sa iyo basta masipag ka lang, pwede ka rin maging full-time online business owner. Dahil sa automation ay doable. Kahit hindi ka mag-retire sa iyong dati mong trabaho, pwede mong gawin itong kumita ka kasi tutulungan ka namin at tuturuan ka namin kung paano mo iset ang business mo in automation. Kaya, kaya ang mag aming business system. Ito sa si Mabel, kumita siya ng apat na figure sa US. Kung i-equal mo yan sa Pilipinas, magdagdag ka ng isang zero, five figure na. Philippine money na yan. Ano? So, uh, ayun ang kanyang, uh, ano niya, sabi niya, may digital business as my side hustle alongside with my full-time job as an RN. So, pwede niyang gawin. Pwede ka magtrabaho as a full-time at the same time, mag ka ng business, ang sa ganun, dalawa na yung pagkakakitaan mo. Pwede mo yung gawin dito sa aming system. Kasi nga, gawa ng automation. So ito po sa PBJ Coach. Limang buwan lang siya dito sa business namin. Nakapag-alis na siya ng trabaho. For so five months lang, pwede na. And yet, imagine po, ah five months lang siya nagtrabaho. 15 years na siyang nagtatrabaho o registered nurse. Kapal, naging full-time siya dito ng five months lang dahil pwede po, pwedeng pwede, ano, so nakikita nyo naman po na ang aming negosyo is life-changing. Marami pong nababago at natutulungan na ni business dito sa business na ito. So ito si Suraya at saka yung partner niya, kumita sila ng four-figure lang, for seven days lang sila dito sa business. Uh, I mean, maraming tao na hindi sila, dito, pero for seven days, nakumita sila ng four figure. Guha niya ng automation. It is doable po kasi yung automation, naglaran niyang worldwide. Ito po ang napakarami naming business partners. Sa totoo lang po, kulang na kulang ang isang pages kung ilalagay namin ang mga business partners namin dito. Dahil ang aming grupo ay 220K na. Kaya napakarami namin dito. So kung mag-join ka sa business namin, na gumagamit ng automation, matutulungan ka namin maging successful sa aming group. Katutulungan ka namin. Yeah. So ate, paano po sila, doon yung mga nanonood na gusto mag-join sa atin, paano sila mag-join -jo sa ating group? ah uh, ang pag-join nyo dito, uh, mag-sign uh, kayo dito sa website namin. Uh, yung full name and uh, email address uh, i mag-sign up kayo doon at uh, uh, visit nyo lang ang aming website uh, www.naida-tuki.com Ganun din kay uh, Regina pwede nyo rin pong i-visit ang kanyang website uh, at uh, doon kayo mag- uh, mag join ng aming ayang inyong business at uh, ma sa inyo yung 90 minutes uh, free webinar. So, uh, yan po ang uh, aming uh, kay Sis Regina eh e, kung paano yung yung website. Uh, no, That's okay ate. Yeah. So, so madali lang po mag-join sa amin para maging business owners kayo. Number one po ay kun ay watch our website. At makita nyo naman yung website na yan doon sa aming business page. And number two is connect with us after you watch the website. Para na sa ganun, magka, magkausapan tayo kung anong mga questions nyo and everything. And number three is get set up. Uh, pag get set up means po na um, mag, mag, buy, mag in kayo sa aming membership fee and invest in our business. Dahil doon lang nyo makikita kung ang negosyo na ito ay para sa inyo kung ang automation ay may wo work para kumita ka sa online. Ano po? So, yun lang po. So, watch us po. Uh, watch us and connect with us. And you see us anyway. <laughs> so, yeah. you see us anyway. Okay, so see you po. So, see you yeah. next time na mag kami. Okay, bye po. We just want to hold out. The, if this is working with us, it may work for you.